Senator, ah, kung magkakaroon kayo ng pagkakataon na makausap si Mayor Mabu- Mabilog, no?
Opo.
Ano po ang ah, magiging mensahe po ninyo?
Hmm. Eh, magsabi siya ng totoo. Huwag siya sumakay sa script dyan, kung anong script na pinagagawa ng mga tao dyan.
Mm.
Eh, ba, klaruhin yung script niya kung ano talaga, ano ba talaga yung script na nagampanan niya.
Mm.
Pinapapunta ko siya sa kami para patayin o eh, gagamitin siya para i-diin yung uh, mga political rivals ni Pangulong Duterte.
Mm.
Ano bang totoo?
Mhm.
Kung kasi kung patayin ko siya, papuntang kami, hindi na siya maka- magagamit, di ba?
Mm.
Mhm.
O kung, kung balak natin gagamitin siya against the political rivals, eh, hindi siya papatayin.
Hmm.
Ano ba talagang script? Klaro natin anong script dyan.
Hmm, so
Dahil na uh, nagkagulo-gulo, nagkabuhol-buhol yung kanilang script dyan.
Mm.
So yung timing po ba kaduda-duda ngayon yung pagsasalita niya po dahil may malapit na eleksyon, ganun po ba?
Basta ito, ito lang, ito lang masasabi ko, ito lang masasabi ko, Sili.
Opo.
Mm.
Uh, bumaligtad ng mundo ngayon.
Mm.
Hmm.
Ang nagiging hero na ngayon, yung mga drug lord at drug protectors, pinag-declare na yung mga pangalan nila.
Mm.
Mhm.
Tapos ang pinagigipit ngayon, yung mga drug enforcers na.
Mm.
Mhm.
So ganun, ganun ang takbo ng uh, bansa natin ngayon. Yung mga drug lord at drug protectors ay di, kuha na, ginagawang hero at uh, uh, sila na pinapaniwalaan at uh, sila na ngayon ang uh, sikat at
Mhm.
Mm.
uh, kiniklear yung pangalan nila.
Mhm.
Samantalang yung mga drug enforcers na nagtrabaho sa ating war on drugs, yun na ang mga masasama, yun na ang mga yun na ang mga demonyo, yun na.
Mm.
So ganun ang takbo ng bansa natin ngayon.